Nasa linya ng ating telepono si NDRRMC spokesperson, Director Edgar Posadas. Sir, good morning po.
Sir, magandang umaga po sa inyo ni DJ Chacha at magandang umaga po sa lahat ng nanonood at nakikinig sa inyong programa, sir.
Sir, unang-una po muna, any updates po tungkol po dito sa naging pananalanta nitong si Bagyong Enteng?
Okay po. Sa ngayon po, sir, no, ito po yung latest natin na update. Yung pong umabot na po sa 1,900 plus yung ating total na affected barangays, ano, and then yun pong affected population families natin lampas na po ng kalahating milyon at yung mga individual po na naapektuhan ay a little over 2 million na po, ano. Ito po ay sa altogether ito po ay sa Region 1, 2, 3, Calabarzon, Region 5, Region 6, Region 7, Region 8, sa CAR po at saka sa NCR po, sir. Sa kasalukuyan, we have a total of 424 evacuation centers catering to 9,000 plus families, sir, or a little over 36,000 individuals. Meron din po naman tayong mga kababayan, sir, na nag-evacuate din pero minarapat po nilang makitira dun sa kanilang mga kaibigan at kamag-anak. Pero we cater to their needs din po.
Sir, kumusta po itong mga nasalanta ng bagyo? Kasi kanina po isang listener po namin ang nagsabi sa kanila sa Rizal hanggang ngayon ay bumabaha pa. Ano po ang assessment po ninyo sa areas na ito?
Sir, patuloy po, I will take note of that, sir, pero patuloy po ang koordinasyon. In fact, halos dyan na rin po namamalagi yung ating regional director na si Director Alvarez ng OCD 4A. Kung makuha ko lang po, sir, yung eksakto kahit yung ano lang po, no, kahit i-message na lang po mamaya para personal ko pong mapatignan at maparatingan po ng tulong kung kinakailangan, sir.
Sir, yung ano po, damage sa agriculture, gaano po karami based on your, gaano kalaki or gaano kalawak yung pinsala based on your assessment?
Ang cause of damage po, ang meron pa lang po ako, sir, dito ay meron na rin po ako sa ano, no, sa infrastructure po in regions 1, 2, Calabarzon 5 and CAR po, umaabot na po sa lampas sa 223 million. Meron po itong 320 na infrastructure, no, na medyo naapektuhan po. Ito pong dito sa sektor naman po ng agrikultura, sir, ay Medyo maliit pa lang po, no? 1.8 something million. Pero ito po ay habang dumadating po yung mga reports natin, sir, maa-update po ito. And we will continue to update you po tungkol dito sa mga cost of damages na ito, sir.
Direktor, yung pong binabanggit ninyo na damage on infrastructure and agriculture, saang mga lugar po ulit ito? Sorry.
DJ Chacha, ito ay sa Cagayan, sa Ilocos Region, Cagayan Valley Region, Calabarzon, Region 5 at CAR. Ito ay as of 8 a.m. kanina, DJ Chacha.
Meron pa tayong ibang mga lugar na wala pa po yung datos sa inyo?
Meron pa po, DJ Chacha. Ganon din po dito sa agriculture kasi ang usapan po namin, we defer po to the data of the Department of Agriculture.
Oo, sige po.
Pagka na-update po ito, we will continue to update you as well.
Oo, medyo malaki na pala yung damage sa infra ng dun sa mga lugar na nabanggit ninyo, no? 223 million pesos.
Sa ngayon pa lang, DJ Chacha, yon kasi meron pa tayong, nagdumadating pa yung ibang mga reports natin from the other region.
At karamihan po dyan sa Cagayan.
Titingnan ko lang po. Ang pinakamalaki po dito sa datos ko, ma'am, ay dito po sa Cordillera at Region 1 po ito eh.
Mhm.
Cordillera and Region 1. Samantala, itong 1.8 million agriculture damages, dyan din po yan sa area na nabanggit ninyo, sir.
Ito po, DJ Chacha, ay sa ano pa lang po ito, sa area po ng Calabarzon, ma'am. Meron na, ito po, meron po akong kasalukuyang data dito, ma'am, sorry.
Oo.
Ang naka-reflect pa lang po dito sa akin ay 4.333 million. Ito po ay sa Region 6, 8, at saka yun pong kanina, yung nabanggit ko po na 1.08 million. 1.080 million ay dito po sa Calabarzon, yun sa ano naman po yun, sa irigasyon.
Ito pong 443, 4 million point 43 po ito, hindi 443.
Ito pong damage to agriculture, ma'am, is 4,333,159 and 13 centavos po.
Yun.
As of 8 a.m.
Okay.
po kanina.
Oo, mga tulong po na naipadala natin dito sa mga pinaka-apektadong lugar.
Continuous po ito, DJ Chacha, kasi talaga pong nag-raise kami ng alert to red alert. Kasama po yung mga concerned regions po para matutukan natin. Although we were ready po kasi nakapag-preposition naman po tayo ng food and non-food items. This was also confirmed po by no less than the President when he came to NDRRMC. At patuloy pa rin po yun kasi kung kailangan pong may augmentation na ready po tayo. Kaya nga po nakataas din, nakataas po at the time yung alert level status ng NDRRMOC dito sa Camp Aguinaldo to red.
Mhm. Sir, yung infrastructure medyo malaki ano po? Anong klaseng mga infrastructure po ito?
Sa ngayon, sir, I just don't have the exact details, pero aalamin ko po ito.
Mhm.
Pero ito po ay critical infrastructure po. Hindi naman po, mga big infrastructure po ito na may apekto po dun sa ating, yun nga po, yung siguro yung mga vital ano natin, mga vital functions natin.
Mhm.
So ito po ay kung may pagkakataon po, ito naman po ay kukumpunihan agad, sir.
Oo.
Mhm, mhm.
Director, sa huling ugnayan natin, ano, napag-usapan natin yung tungkol po dun sa baka may mga pagbabago na gagawin ng NDRRMC kasama po yung ibang mga ahensya na katuwang nyo po, no, sa pagresponde at pagbibigay babala din dito nga sa mga paparating na bagyo dito po sa bansa natin. Nakapag-usap-usap na po ba tungkol dito?
Ay, oh, yan, pwede ko i-report sa yan, DJ Chacha. I started with our, sa Region 4A, ano po, I talked with the RD Alvarez and he will start with the Region 4A po, particularly sa Rizal.
Sige po, Director.
And then, yan din naman po ang tinututukan natin. Si Usec Nepomuceno po ay, at ang ating SND ay, yan din po ang kanilang instructions base po dyan sa inyong obserbasyon at sa inyong input na yan na para po paigtingin po yung information dissemination campaign natin, ma'am. In fact, we just had an instruction towards that action by the SND and the Civil Defense Administrator po, si Usec Nepomuceno.
Oo. Dito po sa Rizal na binabanggit ninyo kung saan may mga areas na nabulaga nga po yung mga tao kasi hindi naman sila usually binabaha, pero binaha sila ng matindi. Pero hindi naman po nagkulang ang PAGASA sa pagbibigay ng babala kasi as early as August 31 nga, eh, nakapagbigay na po ng abiso, no, sa iba't ibang ahensya ng gobyerno na po pwede nilang mapagdalhan nitong warning para po sa bagyo. Meron po bang accountability dyan sa part ng Rizal kung bakit may mga areas na parang nabigla na ganun katindi yung magiging epekto nitong si Enteng?
Ma'am, sa amin po kasi, no, we at the national level, OCD, sa a national agency po, and so with the NDRRMC, kami po ay we work closely nga po with the concerned LGUs through our regional offices. And I was assured naman po na hindi talaga din tayo nagkulang sa abot ng ating makakaya. And siguro, ma'am, with that proposed dialogue, no, between OCD 4A, starting with OCD 4A and the local government units of, starting with Rizal, pero sabi po ni RD Alvarez, buong 4A na lang yung kanyang i-convene. Siguro po, ma'am, titignan natin ito at moving forward, we will try to be more efficient, lalo na po sa information dissemination campaign, and at the same time, ma'am, yung Siyempre, kailangan maabisuhan din natin yung ating mga kababayan para dun sa desired actions din from their part.
Opo.
And paiigtingin pa po natin na base po dito sa experience natin ito, yung ating mga proseso po.
Oo. Oh, sa ngayon po ba dun sa mga area na pinakamatindi ang hagupit ni Enteng dyan sa may Rizal kung saan merong mga namatay sa landslide, namatay sa flash flood, paano daw po ang information dissemination na ginawa ng LGU? Bumaba po ba sila on the ground? Pinuntahan po ba itong mga tao na nandun sa area na medyo critical at delikado?
Ayun naman po ang yan naman po ang ano ma'am, yan naman po ang talagang ginagawa, ma'am. Pero really I couldn't really speak for the LGUs. But insofar as OCD is concerned, in the person po of our regional director, talagang nung gabi na yan talagang umiikot po siya, and then talagang at right there and then he was with his team, and kahit po paano nag-o-augment pa po tayo kahit na nandun na po yung ating mga pangangailangan, just so po na talagang ma-alerto at mai-address po yung mga pangangailangan na ito, ma'am.
Mhm. Sir, may paparating na sama ng panahon. How is the NDRRMC preparing for this?
We are, sabi ko nga po, wala po tayong kwan. We are still on heightened alert, and so with the experiences po we had, well, no let up po.
Mhm.
We are all hands, and we will try our best po, our very best, as we always do, sir, because this is our job to, una, to work closely because OCD's mandate is heavily reliant on coordination, and we will strengthen more po yung ating pakikipag-ugnayan sa ating mga lokal na pamahalaan, reminding them of what they should do, and of course po, with the help of PAGASA na sila pong nagbibigay ng forecast, no?
Hmm.
Kasi malaking bagay po yun. We will be guided accordingly po.
Oo. <chuckles> Oo nga eh, para po hindi na po maulit yung mga ganitong klase ng eksena no, nasa bandang dulo ay magkakasisihan pa tayo na parang kung sino ba dapat ang gumagawa ng mga bagay na dapat LGU naman ang nagbibigay babala. Hindi natin to pwedeng iasa lamang halimbawa po sa ilalabas ng PAGASA o kaya sa ilalabas po sa mga radyo at telebisyon pagka may paparating po na bagyo. Pero maraming salamat, Director, ha, dito po sa naging update niyo po sa amin. At least medyo mapapanatag kami na kung sakali man may mga paparating nga, siguradong may paparating na bagyong darating, mas magiging proactive na yung ating mga LGU sa paghahatid ng impormasyon na may kinalaman po sa bagyo, Director.
DJ Chacha, pagkatapos pa dito, tatawag ako ulit kay Director Alvarez para sigurado, para pag nag-usap tayo ulit, para siguro baka malaman ko kung paano yung kanyang plano so that I could report back, ma'am, the next time around.
Oo. Oo. Oo, kasi tama, Director, kasi may mga tao, nababasa ko po yung post nila, parang nagulantang sila dito sa lakas ng impact ni Bagyong Enteng. Nagbigay naman po ng warning talaga ang PAGASA na ganito at ganito ang mangyayari, especially doon sa mga low-lying areas. Ano po, maraming salamat po, Director.
Maraming salamat sa pagkakataon, ma'am, and thank you po for your valuable insights. Definitely, this will encourage us more and these are very important po para mas mapabuti pa natin yung ating mga proseso. Maraming salamat po at magandang umaga sa inyo.
Yan nga po si Director Edgar Posadas, ang spokesperson ng NDRRMC.
Thank you.
TedFailonandDJChacha ngayon nasa Radyo 5 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.